At eto na nga yung ating chicken. After two hours, ilagay natin sa may yellow. Sana lumambot ang buto. <laughs> Ilagay natin sa may yellow. Ayan. Hmm. Lumabas na yung mantika. Pwede natin gamitin ang mantika na to sa pag, ano, sa pagsangag. Umunte, ayan. So, ibabad muna natin sa, sa may yellow. Ayan. Tapos mamaya, titimpla na natin to. Ayan, titimpla na natin. Ayan, titimpla na po natin to maya-maya. Talaga naman. Hmm. Diba? <laughs> Ayan na. So, ipiprito po natin ito mamaya. Pa-fry natin. So, mamaya-maya ko na ito dito kukunin. Hmm, ayan. Sana makain natin ang buto at sana lumambot yung buto. Ang problema kung hindi <laughs> lumambot yung buto. <laughs> So, ayan. Ayan. So, babad po muna natin ito and then mamaya titimpla na natin and magpiprito na tayo. At ito na po, na-coat ko na.
Which are well aligned with each other and support all of the uh, learners.
Ayan na. So, later on, mamayang dinner ay ipa-fried na natin to.
Uh, hindi ko rin po siya naka-enter na rating na seven dahil as per indicator.
Ayan, at lutuin na po natin ang ating chicken. So, testing natin kung lumambot ang buto. So, ayan. So, nagiinit na ako ng kawali. So, lutuin na po natin to. Gabi na. Bang haba ng proseso. <laughs> Naglaga muna. Ayan. So, lutuin na po natin. Iwasan natin ang apoy para hindi matutong.
Hindi na, maglalakad lang kayo? Gabi na baga. Wow, beautiful drawing. Gabi na, magpahatid na po.
Mama, this is Mick Mick's room.
Ta nagmamadali na si Maita.
Mama, this is Mick Mick's room, and this is the beast home, and this is the this is the kitchen.
Yes. Oh. Opo.
Oh, I forgot the body.
The body.
Yeah.
Ayan, ni-ready ko na yung sausawan natin. So, eto na po ang ating sausawan. Naka-ready na. And, tingnan na natin to. For sure, crispy-crispy to. Sana pati hanggang buto. <laughs> Sana na-achieve. Pero pagka hindi, okay lang. Magpe-pressure cooker tayo sa susunod. Lutuin natin sa pressure cooker. So, ayan. I-ready na natin tong lagay natin. Ayan. At kakain na din kami ni tatay. So, ayan. Pagka golden brown na. Ayan. Sana'y crispy-crispy. <laughs> So, diba? Sana makain ko yung buto. Opo. So, eto. Andito na si tatay. Nag-aabang na. So, ayan. So, ito na.
Makakadami tayo niyan.
Makakadami ka nito. Eto, iilan lang ito prinito ko. Kasi si kuya, titirhan natin. Bukas naman sa kanya. So, ayan. Luto na agad. Hanguin na natin. Ay, ang sarap. <laughs> Hanguin na natin at ilagay na, patay na natin to. And, ay, dito pa nga lang. Oh, wow. Masarap sana nito i-air fry pa. Pero, okay na to. Ayan na. So, luto na. Eto na po. Ayan na pa. Halika dito. Ayan. Tsaka, eto yung ating sausawan. Nagmamantika ng mukha. <laughs> So, ayan. Pagka hindi natin nakain ang buto, next time, i-air fry na natin. Ay, no. Doon. Pressure cooker na natin. Kasi si tatay busy eh.
Bakit?
So, yung pressure cooker, sabi ko ibaba mo, hindi mo naman binaba. <laughs>
Doon sa ano?
So, ay, ang sobrang init pa. Hindi ko maipakita sa inyo. Ayan. Di, oh, ayan, di ba? Umusok-usok pa. Ayan.
Mmm. Sarap. Sobrang crispy. Subukan natin ang buto. Nauhok pa. Hindi ko po napalambot. Within two hours, hindi po lumambot ang buto na nasa kawali lang. Dapat talaga nasa pressure cooker. Ayan, oh.
Two hours?
Oo.
Bakit ang two hours? Anong ginawa mo?
Mm. Pinalambot ko kanina. Habang nagwe-webinar kayo.
Bakit two hours? Hmm.
Pero medyo malambot kaya kung kainin ang buto. Pero hindi siya yung as in, ano talaga. Mm. Tingnan niyo, wala pa akong tinanggal na buto. Kasi pwedeng kainin din yung buto. Pero ang problema, hindi siya malambot na malambot.
Ano nilaga mo?
Mm-mm. Papakita ko yung mantika naman. Sa two hours ko pa pang paglaga. Pa.
Hmm.
Sa two hours na paglaga ko, yan yung lumabas na mantika, oh. Pwede siyang mga panggisa-gisa.
Hmm.
Yeah. Pa, mainit na tong ano, initin ko ulit.
Alin, huwag na ito na, magdaganto na ako.
Ganyan na lang. Hindi ka kain ng kanin.
Oo. Kakain ng kanin.
Tapos ganyan na lang.
Opo.
Ano, kaya mo pang init?
Mm.
Sarap. Papa, oh.
Clash of the Clash.
Ayan.
The Clash.
Pakinggan niyo po. Mm. Oo. Umuuhok pa. Sobrang sarap. Sobrang crispy. Mm. Umuusok-usok pa. So that's it. Thank you so much for watching. Bye! Sarap. Uulitin pa namin ito ni Tata.
What is it?
Bye!